Influencers ba tawag doon? Content creators.
Ang Ikigai Hub ay isang masiglang community space na tumutulong sa mga Filipino sa pamamagitan ng iba't ibang events, workshops, at social activities. Isa itong hub para sa mga Pinoy creators, professionals, at entrepreneurs na naghahanap ng pagkakataong makipag-ugnayan, makipagtulungan, at umunlad. Mula sa fitness classes at mga masayang laro hanggang sa mga business talks at suporta para sa content creators, layunin ng Ikigai Hub na panatilihing inspired, healthy, at united ang mga Pilipino sa Singapore habang ipinagdiriwang ang ating kultura at talento. Lubos kaming nagpapasalamat kina Sir Michael at Ma'am Mary sa pag-imbita sa amin sa espesyal na pagtitipon ng mga Filipino social media content creators. Ang saya ng event dahil nagkita-kita ang ibang-ibang creators, may vloggers, influencers, admins, at mga online storytellers. Isa sa pinaka-highlight ng gabi ay ang pagdating ni Ambassador Medardo G. Macaraig. Kinausap niya kami, mga content creators, at nagbigay ng inspiring na mensahe tungkol sa halaga ng pagiging boses ng Filipino community sa social media. Sobrang nakaka-motivate marinig na pinapahalagahan ng embahada ang efforts ng bawat creator. Siyempre, mas pinasarap pa ang gabi ng mga masasarap na handa mula sa Nanay's Kitchen. Lutong bahay na swak sa panlasa at puso.
Mabuhay ang Noypi! Mochi!
美味しそう。
Hello. Ikigai Ha.
Ko, so I really don't, I really, hindi ako nag-prepare. But I know that, uh, ano tawag doon? Influencers ba tawag doon? No? Ano tawag doon? Content creators. Yeah, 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 ang tawag doon. So anyway, uh, I'm quite familiar with the, with the, uh, with TikTok. Gabi-gabi bago ako matulog, siyempre nagti-TikTok. Yung iba sa inyo, sa kayo, kayo yung nag, kayo yung nakaka, ano ng mga, sa, nakaka-reach out sa mga tao. So again, we, we are very happy to collaborate with you. Siguro minsan, kung minsan, kung tingnan nyo na rin yung uh, Facebook and ano and uh, I G pa lang at saka of course the website. Eh, pagka
sixteen and seventeen. Dalawang araw. Actually, bitin yun sa amin. Pero we're not ambitious enough.
Yung pangalawa naman, ito yung tinatawag namin na, namin na power.
Po sa mga Philippine Embassy po natin. And at the same time, ano pa nga ba sasabihin ko? Wait lang. Pa-picture ako mamaya, sir. Mamaya dito ng committee, talaga pong maasahan niyo ako. April sixteen at seventeen, wala lang po ako. <laughs> <laughs> Attend ako niyan. Maraming maraming salamat po.
Yung sinespread po natin is yung positivity pa rin naman po. Although yung boses ko is laging galit. Kasi po yung accent is Batangas accent.
Promote yung mga businesses nila. And yun, para ma-share natin sa mga kababayan natin, sa mga kapwa natin Pilipino and
And then, uh, thank you, Sir Mike and um, uh, Ma'am Mary, uh, for inviting me here. Uh, talaga naman.
Dito. <laughs> Ilabas na. Yeah, ako pala si ah, Joyce, pero sa Muslim kilala ko ng
Ang titig sa tono sa man aking.
Basically, alam niyo yung I G, sir?